Ikalabing anim na kabanata, ang kapighatian ng isang Intsik. Ang negosyanteng Intsik na si Quiroga ay naghahangad magkaroon ng konsulado ang kanyang bansa, kaya siya ay naghandog ng isang magarbong hapunan. Nang gabing iyon ay puno ang bulwagan ng mga panauhin. Dumalo ang mga tanyag na panauhin kabilang ng mga kilalang mangangalakal, mga pari, mga militar, mga kawani ng pamahalaan, pati na rin ang kanilang mga suki. Nang dumating si Simoun ay siningil kaagad niya si Quiroga sa kanyang utang na nagkakahalaga ng siyam na libong piso. Sinyo Simoun, akin luki, akin maksak. Ano? Nalugi kayo at bumagsak, Quiroga? Ganon pala'y ano't kay raming botelya ng tsampan at mga panauhin. Ipinikit ni Quiroga ang kanyang mga mata at ngumiwi. Oo, nangyari ng hapong iyon ang naging hangganan ng mga pulseras. Ngumiti si Simoun sapagkat ang Chinong si Quiroga'y dumaraing, nangangahulugang mabuti ang lakad sa kanya ng mga bagay. Kapag naman naging masigla at tila napakabuti ang lakad ng kalakal niya, ay nangangahulugan ng pagkalugi. Kayo hindi alam akin talo, akin maksak. Ah, Sinyo Simoun, akin hiyapay na. Upang lalong maunawaan ng kausap, ang ginawa pa ng Chino'y sinabayan ng parang pagpapatibuwal sa salitang hiyapay. Kinausap niya ng masinsinan si Simoun at ipinaliwanag ang sanhi ng kanyang kalungkutan. Ang tatlong brilyanteng pulseras na kinuha niya kay Simoun upang ipakita raw sa kanyang asawa ay hindi para dito. Isang kaawa-awang Indya na nakakulong sa isang silid na parang babaeng Chino, kundi para sa maganda at kabigha-bighaning babaeng kaibigan ng isang makapangyarihang ginoo na ang lakas at kapangyarihan ay totoong kailangan ng Chino sa isang kalakal na maaari niyang pagtubuan ng anim na libong piso. Palibhasa'y walang nalalaman ng Chino sa hilig ng mga babae at ibig makapagmagara, ang ginaway kumuha ng tatlong pinakamainam na pulsera sa mag-aalahas na ang bawat isa'y nagkakahalaga ng tatlo o apat na libong piso. Sinabi ng Chino sa babae na pumili ng maiibigan, subalit ang babae nagpahayag na ibig niya ang tatlo at kinuhang lahat ang pulseras. Napahalakhak si Simoun sa kwento ni Quiroga. Ay, Senyolia, akien talo, akien maksak! Sigaw ng Chino sabay ang pagtampal sa sarili ng kanyang maliliit na kamay. Patuloy naman sa pagtawa ang mag-aalahas. Sama tawo, si kulo hindi senyolita totowo. Ano la, hinihiya, maski akin Chino hiniawa. Inalok siya ni Simoun na babawasan ng dalawang libong piso ang utang kung papayag umano si Quiroga na itago sa kanilang bodega ang mga armas na darating. Wala daw dapat ipangamba ang Intsik dahil ang mga baril ay unti-unting ililipat sa ibang bahay na pagkatapos ay gagawa ng pagsisiyasat at marami ang mabibilanggo. Si Quiroga raw ang lalakad sa mga mapipiit upang kumita.
Napilitan namang sumang-ayon si Quiroga dahil sa kagipitan. Samantala, ang pangkat ni Don Custodio ay nag-uusap tungkol sa komisyong ipadadala sa India para pag-aralan ang paggawa ng sapatos para sa mga sundalo. Sa isang pulutong din na kinabibilangan ni na Ben Zayb, Juanito Pelaez, mga pari at Simoun ay nag-uusap-usap naman tungkol sa ibinalita ni Pelaez na ulong nagsasalita. Kaya agad silang nagdesisyong pumunta roon upang mapanood ang pagtatanghal. Sinabi ni Ben Zayb na imumungkahi niya kay Mister Leeds na huwag magpapasok ng manonood habang sila'y nasa labas at sinabing aalisan ang pagkakakitaan ng Amerikano kapag nahuling nandaraya. Labindalawa ang manonood at kasama rito sina Don Custodio, Padre Salvi, Padre Camorra, Padre Irene, Ben Zayb, Juanito Pelaez at iba pa. Inihatid sila ng sasakyan patungong liwasan ng Quiapo. Ikalabimpitong Kabanata, Ang Perya sa Quiapo. Maganda ang gabi, lubhang masaya at kaakit-akit ang liwasan. Punong-puno ang perya ng mga taong nais maglibang. Buwan ito ng Enero at malamig ang simoy ng hangin. Magkakasama ang labindalawang panauhin ni Quiroga na pumunta sa perya ng gabing iyon. Si Padre Camorra ay tila patungo na sa langit ng kasiyahan sa pagmamasid sa magagandang dalaga. Naroong mapatigil, mapalingon at minsay maitulak pa si Ben Zayb. Nagkukunwari din siyang natitisod upang masagi ang mga dalaga. Kinikindatan at pinamumungayan ng mata ang mga ito. Putris, sabi ni Padre Camorra, kailan kaya ako magiging kura dito sa Quiapo? Nang makita ni Padre Camorra ang pinakamagandang dalaga ng gabing iyon, ay nakurot niya si Ben Zayb dahil sa sobrang pagnanasa. Ang dalagang ito ay si Paulita Gomez. Kasama niya si Isagani at sinusundan naman ni Doña Victorina. Nangingibabaw sa kagandahan ng dalaga. Lahat ay napapalingon at sinusundan ng paningin. Si Doña Victorina naman ay tumatanggap ng mga magagandang pagbati. Hindi naman natutuwa si Isagani sa ganitong paghanga sa dalaga. Sa halip ay nayayamot sa maraming matang napapako sa kagandahan ng kanyang minamahal. Ang mga tingin nagpapakahulugan sa kanya ng pagnanakaw at ang mga ngiti ng dalaga ay ipinagpapalagay niyang pagtataksil. Napakaganda! Ani Padre Camorra. Ngunit nang makita si Isagani ay muli siyang nagsalita. Ang nobyo pala'y ang kagalit kong estudyante. Pasalamat siya at hindi naging taga roon sa bayan ko. Gusto niyang sundan si Paulita, ngunit pinigilan siya ni Ben Zayb. Nagpatuloy na lamang sila sa paglalakad hanggang sa makapasok sa kubol na may mga tindang nililok na tau-tauhang kahoy. Narito si Padre Camorra! Sabi ni Ben Zayb na itinuro ang larawan ng isang praile sa anyong malalim ang iniisip, sapo ng isang palad ang ulo at tila sumusulat ng sermon. Ang pagkukumparay nagdulot ng tawanan. Marami naman ang hindi nasiyahan sa pagtatanghal. Pinag-uusapan nila ang mga tuntunin sa sining. Napagtalunan nila kung ang mga Indio'y may hilig sa estruktura at kung kailangang paunlarin ang nasabing sining.
Pinutol ni Don Custodio ang pagtatalo sa pagsasabing mayroon ding katalinuhan ng mga Indio, ngunit ang paggawa na lamang ng santo ang dapat nilang asikasuhin. Nang ikumpara ang isa pang tau-tauhan kay Quiroga at Simoun, ay bigla nilang naalalang hindi pala nila nakasama ang mag-aalahas. Nasaan si Simoun? Dapat bilhin niya ni Simoun. Putris, sabi ni Padre Camorra. Napakakuripot ng Amerikanong iyan. Natatakot na pagbayarin natin siya sa pagpasok sa tanghalan ni Mister Leeds. Hindi, sagot ni Ben Zayb. Nangangambang baka magipit siya. Nahuhulaan ang masamang biro'y aabot sa kanyang kababayang si Mister Leeds, kaya't nagmamaang-maangan na. At nagpatuloy sila sa paglalakad upang panoorin ang nababantog na ulo at walang biniling kahit na maliit na laruan sa kubol na iyon. Sinabi ni Ben Zayb na siya ang makikipag-usap kay Mister Leeds. Hindi siya maaaring maghiganti sa pamamagitan ng isang latalaing mapanira. Makikita niyo't pawang kadayaan lamang ang salamin. Anitong mataas ang kumpiyansa sa sinasabi. Ikalabing walong kabanata, Mga Pandaraya. Sa peryahan ay sinalubong ni Mister Leeds ang mga panauhin. Isa siyang Amerikanong magaling magsalita ng Kastila dahil ito'y matagal nang namalagi sa Timog Amerika. Ang bulwagan ay nababalot ng kurtinang itim, naiilawan ng mga sinaunang lampara de alkohol. Malungkot ang gayak ng bulwagang pagtatanghalan kaya natahimik ang masasayang panauhin. Natigil ang biruan at humina ang usapan nila. Sa pakiramdam ng lahat ay para silang napasok sa isang bahay na may patay dahil sa amoy ng kamanyang at kandila. Si Don Custodio at Padre Salvi ay nag-uusap kung nararapat ipagbawal o hindi ang gayong uri ng panoorin. Si Ben Zayb na gustong takutin si Mister Leeds ay nagsalita. Mister, tayo lamang naman ang naririto. Mapapayagan ba ninyong maipakita ko sa kanila ang daya? Alam naming ang lahat ng iyan ay ukol lamang sa optika. Ngunit sa dahilang si Padre Camorra ay ayaw maniwala. At bakit po hindi, Ginoo? Sagot ng Amerikano. Huwag lamang pong mababasag. Itinaas ni Ben Zayb ang damit upang hanapin ang mga salaming inaasahan niyang nasa pagitan ng mga paa ng mesa. Napaurong siya at pagkatapos ay muling ipinasok ang kamay sa ilalim ng mesa, ngunit wala siyang nasalat na anuman. Saan naroon ang mga salamin? Tanong ni Padre Camorra. Naghanap muli si Ben Zayb. Ginalugad ng mabuti ngunit wala siyang nakita. May nawawala ba sa inyo? Tanong ni Mister Leeds. Ang mga salamin, mister. Saan naroon ang mga salamin? Hindi ko alam kung saan naroon ang sa inyo. Ang sa akin ay nasa fonda. Ibig ba ninyong manalamin? Masama ang inyong ayos at namumutla kayo. Bagaman natatakot ang karamihan, ay hindi nakapagpigil ng tawa dahil sa mahinahong pag-alipusta ng Amerikano. Si Ben Zayb na napahiya ay susukot-sukot na bumalik sa kanyang upuan.
Kinuha ni Mister Leeds ang isang kahang kahoy na maitim, bukbukin, may lilok na ibon, mga hayop, bulaklak, ulo ng tao at iba pa. Natagpuan daw niya iyon sa libingang nasa piramid ni Khufu na isang paraon ng Ehipto. Siniyasat ng mga panauhin ng kaha. <laughs> Amoy bangkay! Wika ng mga babae, sabay paypay. Kaamoy ng apat na libong taon! Ang kahang ito ay may lamang sandakot na abo at kaputol na papiro na kinasusulatan ng ilang salita. Tingnan ninyo, ngunit nakikiusap akong huwag sanang hihinga ng malakas sapagkat kapag nabawasan ng bahagi ng aboy masisira ang aking espinghe. Kapag binigkas daw niya ang salitang Deremof ay nabubuhay ang abo at nakapagsasalita ang isang ulo. Deremof, wika ni Mister Leeds. Maya-maya'y lumabas ang isang ulong anyong bangkay na may makapal na buhok na itim. Idinilat nito ang mga mata't inilibot sa mga manonood at tumitig kay Padre Salvi na sa mga sandaling iyon ay nanginginig sa takot. Esfinghe, ani Mister Leeds, ipakilala mo sa mga naririto kung sino ka. Ako'y si Imuthis. Paliwanag ng ulo na ang boses ay malalim ngunit parang nagbababala. Siya raw ay umuwi sa kanyang bayan pagkatapos ng pag-aaral at mahabang paglalakbay. Nang dumaan daw siya sa Babylonia ay nalaman niya ang isang lihim na hindi ang tunay na Sumerdis ang namamahala doon kundi si Gautama, isang magnanakaw ng kapangyarihan at namamahala sa tulong ng pandaraya. Dahil sa takot na isumbong ito kay Cambyses ay binalak siya nitong patayin sa tulong ng mga saserdoteng taga-Ehipto. Siya raw ay umibig sa isang anak ng pari at naging kaagaw niya rito ang pari sa Abydos. Nagpanukala ang pari ng kaguluhan at siya ang isinangkalan. Isinakdal daw siya, napiit, tumakas at saka napatay. Nabuhay akong muli upang ibunyag ang inyong mga kataksilan. At makaraan ng mahabang panahong pananahimik ay tinatawag kitang mamamatay, lapastangan sa Diyos at mapagparatang! Takot na takot si Padre Salvi. Ininipa ang dalawang kamay at nabuwal. Anong nangyari sa inyo, Padre Salvi? May sakit ba kayo? Tanong ni Padre Irene. Mamamatay, lapastangan sa Diyos at mapagparatang! Isinusuplong kita, mamamatay, mamamatay, mamamatay! Mahabag! Ang ulit ni Padre Salvi at nawala ng malay tao. Maputlang maputla na wari bangkay. Inakala ng ilang mga babae na sila din ay dapat mahimatay at gayon nga ang ginawa. Nang makita naman ng mga babaeng hindi sila dinadaluhan ay kusa nang nagsibalik sa kanilang diwa. Samantala, naging abong muli ang ulo at inilagay na muli ni Mister Leeds ang damit na itim sa ibabaw ng mesa at yumukod sa mga manunood.
Kailangang ipagbawal ang pagtatanghal na ito, sabi ni Don Custodio. Lubhang hamak at mahalay, lalong-lalo na kung hindi ginagamitan ng salamin, sabi ni Ben Zayb. Kinabukasan, ang isinulat na balita ni Ben Zayb ay tumutukoy sa mga karunungang lihim, espiritismo at iba pa. Kaagad ipinag-utos ng gobernador eklesyastiko na ipatigil ang mga palabas. Si Mister Leeds ay nakaalis na patungong Hong Kong, dala ang kanyang lihim. Ikalabinsyam na kabanata, ang Mitsa. Umalis sa kanyang klase si Placido Penitente na masamang masama ang loob, ang mga matay nahihilam sa luha. Siya'y tunay sa kanyang pangalan, subalit masama siyang magalit at kapag siya'y pinagalit, walang makahahadlang sa kanya kahit kamatayan. Araw-araw ay nadudurog ang kanyang puso sa mga pangiinsulto na nagpapatindi ng kanyang galit. Labis siyang naiinis sa mga pagkutya ng mga propesor at kaklase, mga sutsot at salitang kalye na itinatawag sa kanya. Libo-libong balak na paghihiganti ang naisip niya, ngunit ang lahat ay napapawi ng parang larawan lamang na pangarap. Inuudyukan siya ng kanyang amor propio na gumawa ng marapat, na taglay ang katigasan ng ulo ng isang walang pag-asa. Nagngangalit ang kanyang bagang at binabangga ang lahat ng tao sa lansangan sa tulay ng Espanya na parang naghahanap ng basag ulo. Nakita niya sa isang sasakyan ng Vice Rector na si Padre Sibyla at Don Custodio. Gustong-gusto niyang sugurin ng pari at ihulog sa ilog. Nagpatuloy siya sa eskolta at dooy muntik ng pagsusuntukin ng isang paring Agustino. Habang papalapit si Placido sa bahay ng kanyang pinangangaserahang isang platero, pinilit niyang iayos ang mga iniisip at maghiganti upang ipakilala sa mga praile na hindi siya maaaring hamakin at paglaruan ng ganoon na lamang. Naisipan niyang sulatan ng isang liham ang inang si Kabesang Andang upang ibalita ang lahat ng nangyari at sabihin hindi na siya papasok sa klase. Hindi niya alam na may naghihintay pala sa kanya sa bahay kasera. Kararating lamang ni Kabesang Andang buhat sa Batangas. Lumuwas ito upang mamili, dalawin ng kanyang anak at dalhan ng pera at iba pang gamit. Napuna agad ng ina ang mga kilos ng anak na tila may nais sabihin kaya pinasimulan niya ng pagtatanong si Placido. Kapag naging pari na ang anak ni Kapitana Simona, sabi ni Kabesang Andang matapos marinig ang paliwanag ng anak, ay hindi na niya babayaran ang utang niya sa atin at sino pa ang maniningil sa kanya kung magkaganoon? Ngunit nang makitang buo na ang loob ni Placido na tumigil na sa pag-aaral, ay ilang saglit na hindi nakapagsalita ang ina at pagkatapos ay naghinagpis ng buong kalungkutan. Nangako ako sa iyong ama na aarugain kita, patuturuang maging ganap na abogado. Ginagawa ko ang lahat makapag-aral ka lamang. Hindi mo ba nakikita ang mga baro kong may tagpi sa halip na bumili ng bago ay inilaan ko ang pera sa mga misa at mga handog kay San Sebastian? Ang kaawa-awang ina ay naghinagpis at umiyak, samantalang si Placido ay lalong naiinis. Anong mapapala ko sa pagiging abogado?
Anong sasapitin mo? Wika ng ina. Tatawagin kang pilibustero at ipabibitay ka. Magtiis ka at magpakumbaba. Dapat tayong magtiis, tumahimik at sumagot ng oo sa lahat. Di nakakaunting pagtitiis ang ginawa ko, inang. Marami ng buwan ang aking ipinagtiis. Patuloy si Kabesang Andang sa kanyang paghihinagpis. Nangaral ito ng nangaral ukol sa pagpapakumbaba at pagtitiis. Sa walang tigil na pangangaral ay umalis si Placido at naglakad sa lansangan ng walang tiyak na patutunguhan. Hindi niya namamalayan ng oras, kaya nang makaramdam ng gutom at maalalang wala siyang pera ay saka pa lamang umuwi ng bahay. Hindi niya inaasahang matatagpuan pa niya sa kanyang bahay ang ina sapagkat may ugali itong kapag lumuwas ng Maynila ay nakikipagsugal ng pangginggi. Subalit siya'y inaantay ng kanyang ina at ipinagtapat sa kanya ang binabalak. Patutulong daw siya sa prokurador ng mga Agustino upang lakarin na mapawi ang pagkagalit ng mga Dominikano sa kanyang anak. Tatalon na muna ako sa dagat o kaya'y manunulisan bago bumalik sa unibersidad. Mariing pagtanggi ni Placido. Dahil sa muling pangangaral ay muling umalis si Placido at pumunta sa daungan ng bapor. Pagkakita sa isang bapor na patungong Hong Kong, nakaisip na magtanan, magpayaman upang doon labanan ang mga praile. Ang paghahangad na mabuhay ng malaya at ilang balak na hindi pa lubos na buo ang nag-udyok sa kanyang ituloy ang balak na tumungo sa Hong Kong. Ginabi siya sa paghahanap ng mandaragat kaya nagpasya na siyang umuwi sa bahay. Maliwanag ang buwan kaya nagtungo muna siya sa perya. Nilibot niya ang mga tindahan ngunit hindi napapansin ang mga bagay dahil ang isip at kalooban ay nasa Hong Kong. Paalis na sana siya nang makita ang mag-aalahas na nagpapaalam noon sa isang dayuhang kinakausap ng Ingles. Sinundan niya ang mag-aalahas. "Ginoong Simoun! Ginoong Simoun!" Tawag niya. Pasakay na sana sa kanyang sasakyan ang mag-aalahas ngunit nang makita si Placido ay tumigil ito. "Ibig ko po sanang mangutangan ng loob, mayroon po lamang akong sasabihin." Pakiusap ni Placido. Si Simoun ay nagpahalatang nagmamadali, subalit hindi napansin iyon ni Placido. Sa ilang salita ay sinabi niya sa mag-aalahas ang mga nangyarit hangaring magtungo sa Hong Kong. "Mabuti po'y sumama kayo sa akin." Pagdakay sinabi niya sa kutsero na sa Kalye Iris sila patungo. Pareho silang tahimik sa paglalakbay. Nang makarating sila'y agad na silang bumaba. Kasalukuyan namang dumaraan noon sina Isagani at Paulita Gomez na nagbubulungan ng matatamis na salita. Sa likuran nila ay si Doña Victorina at Juanito Pelaez na nag-uusap ng malakas. Sa pagkalibang ni Juanito ay hindi niya napansin si Placido. Naglakad-lakad pa sina Placido at Simoun hanggang sa makarating sa bahay na sa hinala ni Placido ay sa isang kastilyero o gumagawa ng paputok. "Ginoo!" Sabi agad ng lumabas. "Nariyan na ba ang mga pulbura?" Tanong ni Simoun. "Nasa mga sako. Hinihintay ko na lamang ang mga bumbong." "At ang mga bomba?"
Nakahanda na ang lahat. Mabuti, maestro. Ngayon ding gabi lumakad kayo at makipag-usap sa tenyente at kabo. Magpatuloy kayo at sa lamayan ay makikita ninyo ang isang taong nasa bangka. Sabihin ninyo ang kabesa at sasagot siya ng tales. Kailangang narito siya bukas. Hindi makapag-aaksaya ng panahon. At binigyan ito ni Simoun ng salaping ginto. Bakit po? Tanong ng lalaki na magaling sa wikang Kastila. Mayroon po bang bagong mangyayari? Oo, gagawin sa loob ng isang linggong darating. Sa linggong darating! Ulit ng lalaki na napaurong pa. Ang mga arabal ay hindi pa handa. Akala ko'y maghihintay pa hanggang pagpasok ng Kwaresma. Nagtataka si Placido, pero nang mapagtanto ang nangyayari ay tinitigan niya si Simoun. Sinabi naman ng mag-aalahas na ang lalaking magaling magsalita ng Kastila ay maestrong pinaalis sa tungkulin at ipinatapon sa paratang na panggugulo at pagiging kaibigan ni Ibarra. Sinagip niya raw ito at ginawang kastilyero. Alas diyes trenta na nang makabalik sila sa bahay ni Simoun sa Escolta. Makaraan ng dalawang oras ay umalis na si Placido sa bahay ng mag-aalahas. Walang imik at gulo ang isip na nilakad niya ang Escolta na nooy halos wala ng tao. Kinabukasan, si Placido ay buong pagpapakumbabang nakinig sa pangaral ng kanyang ina. Nang ibalita nito ang kanyang balak na pakiusapan ang tagapangasiwa ng mga Agustino ay ni hindi tumutol o tumanggi ang binata. Bagkus siya pa ang nag-alok ng pakikipag-usap sa mga Agustino upang huwag nang maabala ang ina. Sinabihan pa niya ang kanyang inang umuwi na. Nagtanong naman ito kung bakit. Sapagkat kung malalaman ng tagapangasiwang narito kayo ay hindi kikilos iyon hanggat hindi kayo nagpapadala ng regalo at ilang pamisa. Ikadalawampung kabanata, ang nagpapalagay. Nasa kamay ni Don Custodio ang usapin sa Akademya ng Wikang Kastila. Siya ang pinagkakatiwalaang lumutas sa suliraning ito. Ibig niyang pagbigyan ng lahat, ang mga praile, ang mataas na kawani, ang kondesa, si Padre Irene at ang kanyang malalayang simulain. Nagtanong siya kay Ginoong Pasta at nilito siya nito matapos payuhan ng kung ano ang maaaring mangyari at hindi mangyayari. Nagtanong din siya kay Pepay, ang mananayaw, ngunit umikot lamang ng isang ikot sa kanyang harapan at hiningan siya ng dalawamput limang piso upang ipaglibing sa kanyang ale na biglang namatay sa ikalimang pagkakataon. Nagpatuloy si Don Custodio sa pag-aaral ng mga kasulatan dalawang araw pagkatapos ng perya sa Quiapo, ngunit di rin makatagpo ng wastong paraan sa paglutas ng suliranin. Si Don Custodio de Salazar y Sanchez de Monteredondo, madalas tawaging Buena Tinta, ay tanyag sa bahagi ng lipunan sa Maynila. Ang Buena Tinta ay buhat sa pakikipagkaibigan niya kay Ben Zayb. Nakapag-asawa siya ng mayaman at sa pamamagitan nito ay nakapagnegosyo.
Hindi siya nakagagalaw ng isang hakbang na hindi sinusuri ng mga pahayagan sa iba't ibang katawagan. Sinasabing siya'y walang kapaguran, bantog, maingat, masipag, palaisip, matalino, mapanuri, mayaman at iba pa. Mahigit ng labinlimang araw sa kanyang pagsusuri ng kasulatan at ng umagang iyon, pagkatapos magbigay ng paggalang at papuri ay nag-usisa sa kanyang hatol ang mataas na kawani. Si Don Custodio ay sumagot na parang nag-aalangan, bagamat ibig sabihing natapos na. Ang mataas na kawani ay ngumiti lamang at ang ngiting iyon ay siyang hindi makapagpatiwasay sa kanya ngayon. Nooy napansin niya ang hanay ng mga pulang kwadernong maayos na nakalagay sa estanteng kamagong. Nilapitan niya iyon at inusisa. Ni hindi na nga niya maalala kung ano-ano ang nilalaman ng mga kwaderno. Nalimot na niya kung ano ang mga iyon. Kapirasong papel na naninilaw ang nakaungos sa dalawang takip. Kinuha niya sa lalagyan at binuksan. Iyon ang bantog na panukala ng Escuela de Artes y Oficios. Iyo'y nasa kamay na ng mga paring Agustino. Ito ang kasulatan! Yari na ang aking pasya! Naibulalas niya. At pagkatapos ay buong kasiyahang nagtungo sa kanyang hapag at nagsimulang sumulat.